Shh, ano ba yan?
Uy, huwag ka maingay.
Yan!
Ay, ay mo. Baka magising si Rodan.
Pinagag...
Bakit eh?
Oo na naman!
Ano? Bakit eh? Anong gagawin mo?
May gagawin ako sa kanya.
Ano ba yan?
Babawian ko siya.
Last na yan ha. Baka mamaya hindi na naman kayo natapos nag...
Hindi, ito pa lang yung umpisa. Sure ka, tulog na to.
Ang tulog na yan, tete mo.
Tulog na yan, oras na eh.
Alam mo gagawin ko.
Ano?
Nakita mo to.
Ano yan?
Nalagyan ko yung mukha niya. Eh, yung mukha niya mukhang mukhang ano eh. Mukhang paa eh.
Yan, hindi natanggal ha.
Ay, sakto.
Tulog na, tulog na.
Ano gabi-gabi na? Anong ano pa ginagawa na ito? Shh, ano ba yan?
Uy, huwag ka maingay.
Ano yan?
Ay, ay mo.
Gabi-gabi na eh. Ibis na tutulog na tayo sa taas eh. Ano pa pinagag...
Baka magising si Rodan.
Bakit eh?
Oo na naman!
Ano? Bakit eh? Anong gagawin mo?
May gagawin ako sa kanya.
Ano ba yan?
Babawian ko siya.
Bobo.
Ay, oo. Nung nakaraan nga pre, iniwan ko na sa all day.
Hmm, naalala mo, iniwan ako sa all day?
Last na yan ha. Baka mamaya hindi na naman kayo natapos nag...
Hindi, ito pa lang yung umpisa.
Umpisa, yan ang sinasabi ko sa inyo.
Samahan niyo ako. Dali, samahan niyo ako. Handa ka sa akin, Rodan.
Puro kayo. Puro kayo gulo eh.
Sure ka, tulog na to.
Ang tulog na yan, tete mo.
Tulog na yan, oras na eh.
Alam mo gagawin ko.
Ano?
Nakita mo to.
Ano yan?
Nalagyan ko yung mukha niya. Eh, yung mukha niya mukhang mukhang ano eh.
Maganda yan.
Mukhang paa eh. Para talaga sa mukha niya.
Hindi natanggal ha.
Ay, sakto.
Okay, maingay.
Gagawin ako po.
Yan mo lang, press mo lang, press mo. Press mo. Yan, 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 yan. Baka marinig. Huwag kami. Putang ina mo, huwag kami ingay. Tiga, tiga. Gago, tiga.
Uy!
Tangina yan! Ano yun, bakit? Ang ganda ng lips mo.
Kinagat na langgam?
Ano ka, nagpabelo?
Kinagat na langgam?
Utang ina, nagpabelo.
Gago.
Ano to?
Hinaan mo yung boses mo, ano oras na? <laughs> Oy, oh, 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 oh.
Oo, oo. Oh, love, love. Aray ko, aray ko, aray ko.
Uy.
Anong gina- ang ginawa niya sa akin?
Hinaan mo na. Matatanggal yan.
Ano?
Gago. Dumikit, madam. Tara, tara.
Ginawa niya akong isda!
Wala yung matatanggal yan. Mabilis lang yan.
Putang ina mo na kaya!